Davao Penal Farm ba yon? Yung tatlong Chinese.
Oo nga, pero kung halimbawa ang tinutuntun nila ay mga illegal activities din, ang palagi kong sinasabi, magpakaingat na lang para maiwasan ang pagkakamali o pagsususpetsa.
Mhm.
Ipamahala mo na doon sa opisina din na talagang ang mandato niya ay ito lang.
Opo. Mhm.
Kasi unang-una, sila yung may kasanayan dyan. Meron silang training dyan. Hindi lamang training, nag-aral sila dyan.
Opo.
May kasanayan na dyan. Marami ng pagkakataon na ginamit na nila yung kanilang mga nalalaman tungkol dyan sa pag-aasikaso ng mga bagay-bagay may kinaukulan, may naukol sa kanilang pagtatrabaho. Ibigay na natin sa kanila yan. Kasi ang mandato, ang kasanayan, ang tungkulin, ay sila dapat gumawa niyan.
Aha. Aha.
O, eh, ang itatanong mo ngayon, halimbawa, eh, nandun ka dyan.
Opo.
Kayo po ba eh, ginagaya na po ba ninyo ang ginagawa ng opisina ng mga piskal, yung mga prosecutor's office?
Ah, opo. Ho.
Mawawalan po ng trabaho yung mga piskal sa ginagawa natin.
Mhm.
O, ang tanong mo, yun po ba ang inyong layunin?
Alisan ng trabaho mga piskal.
O, eh, kasi sa ayon at sa gusto, malay ninyo, wala ba kayong wala ba tayong may interview na, halimbawa, yung Pangulo ng League of Prosecutors of the Philippines.
<laughs>
Kasi trabaho nila ito eh.
Ah, opo. Tama, oho.
O, dapat sana eh, meron tayong matatanong. O kaya yung IBP.
Integrated Bar of the Philippines, opo.
O, yung IBP, kung minsan eh, kung ano-ano ang kanilang ginagawang mga komento, bakit dito hindi sila magkomento?
Oo.
Di ba?
Oho.
Para sa ganun, makita din nila natin ano ang opinion ng Integrated Bar of the Philippines?
Oho.
O ano ang opinion ng League of Prosecutors of the Philippines? Mga piskal ito dyan.
Oho.
Na bihasa sila dyan, sanay sila dyan. Ito ang tungkulin. Ito ang pinanumpaan na gawain nila. Pagkatapos eh, ang gumagawa ng trabaho nila dyan, ha, ay pinagsama-samang <laughs> komite ng House of Representatives.
Opo. Oho.
O hindi ba mabuting tanungin din na ano po masasabi ninyo?
Kaya nga ko, kaya natatakutan na kayo pag hindi ka dumalo dyan, contempt agad ng ano eh. Ah, pag hindi nadalo, contempt, kaya makukulong kayo, obligado kayo hanapin ng mga otoridad.
Kaya nga, hindi ba kayo magko-comment dyan?
Opo. Oo.
Oh.
Mukhang tahimik na tahimik nga po yung mga grupo ng abogado.
Kasi alam mo, sa mga prosecutor's office, sa piskalya, magmasid ka, yung na-charge ng kaukulang criminal offense, maraming pagkakataong pagbibigyan siya.
Mm.
O ipatatawag ka, notice mo na eh, meron ka subpoena.
Opo.
Mr. Jen Lubao, sabi niya, no?
Oho.
Ikaw ay sinampahan ng asunto ni Nelson Subarjaga.
Oho.
Okay? Sagutin mo ito kung hindi ikaw ay mananagot sa ilalim ng batas. O si Nelson naman, hindi nakadalo.
Tapos nalaman niya na meron pala. So, piskal, na, hindi ko po na-receive kaagad eh.
Oho.
O sige, bibigyan pa kita ng isa. Sagutin mo ito. Kanya. Ibig sabihin, merong proseso eh.
Oho.
Eh doon, hindi ka pumunta.
Oh, nako.
Ha?
Warning, contempt kayo pag nagkataon.
Eh ngayon, bakit pareho ang ginagawa nito tsaka ito? Ngayon, hindi ka ba nag-aalala? Wala ka bang sasabihin? Bakit po ginagawa po nyo yan? Di po ba trabaho namin yan?
Ah, oho. Nako. Anyway, Kong, sige.